Lagot na. Liza Soberano isiniwalat ang tinatagong sikreto ni Enrique Gil. Aktres na si Liza Soberano hindi napapalagpasin, patungkol sa ginawang pamamahiya at pagtaboy sa kanya ni Enrique Gil. Nagmukha kasing kawawa at desperada si Liza nang habulin niya si Ken at magmakaawa na balikan siya. Subalit hindi na nagustuhan ni Liza ang pag-uugaling ipinapakita ni Enrique sa kanya, na kung saan nabastusan talaga ito sa ginawang pagtaboy sa kanya. Ayon pa sa isang interview nito kay Tito Boy, diretsyong sinabi nito na hindi na siya maghahabol kay Ken kahit kailan. At sinabi pa nito na pagbabayarin niya ang aktor sa ginawang panloloko sa kanya. Samantala naman, hindi na rin nakapagpigil ang aktres at sinabi ang tinatagong sikreto ni Ken, na ayaw na ayaw ilabas sa media. Kahit si Tito Boy ay nagulat nang aminin ito ni Liza sa harap ng media. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.